Morning, guys, this is our second day here in Calgary. So, nagkakape kami. So, nandito kami ngayon sa likod ng bahay ni Tito Edwin. So, tignan nyo.
Oo, apple cider. Ayaw na ko.
Daming laglag na apple.
Gagawin ko pa din apple cider.
Oh. Ang lalaki pa man din. Pati yung sa kapitbahay nila.
Ang sarap nito daw, oh. Ay, parang may tama na.
May tama na. Titignan, lalapitan natin, guys. Oh, mayroon din silang mga raspberry na tanim.
Igabiding pa niya.
Oh.
May nagagpan niya.
Oo.
Ako na daw mag... Sige, papakamo.
Inutusan pa si Papa na magkalaykay ng apple na nalaglag. Sige. Ano pa doon? So, ibig sabihin, hindi rin maganda na may apple tree ka. Kasi ganito, masasayang lang.
Hindi, gagawin daw apple cider.
Apple cider vinegar?
Mm.
Amoy apple! Close mo yung door, Nos. Kasi maano. Ayun o, ang lalaki ng bunga.
Pangit pa lang da. Dapat pala. De, dapat pala pag may apple tree ka sa de.
May apple ano? Sabi ni Tors, ang apple daw dito walang amoy. Dito siya tumapat. Ang bango. Ang bango. Amoy apple talaga.
Ay, yung raspberry nga ni, oh.
Padi,
Mag-ihaw ako pa din ng ano, bili ng tuna.
Kailan ang, ito, peak season na to o an overripe na to?
Hindi, eh, kuan nga, sakto, oh, hindi pa gaanong hinog ang iba.
Oh, hindi pa. Paano malalaman, like, magpupula siya? Itong sa kapitbahay mo na nasa, ano, pulang-pula yung, Oo.
Alin dyan? Jesus, maalsumon.
Iba din variety yan.
Iba, eh.
So, sa'yo talaga pang kape?
Oo, pangkape yan.
Oh, kasi sobra daw tamis, guys.
Pag magsigang ka, iyo, pwede mo gamitin yun.
O pansigang?
Pwede ba yung pangsigang?
Oo.
Di, kadi ka naman.
Maalsom.
Oh.
Sobra? Ito matamis.
Pag magpapaksiw pa di, pwede pagpapaksiw Apple cider eh.
Oo, kasi pwede.
Oh. Ayan na, si Papa, dumayo pa talaga dito. Oh. Ngayon, Ibasura mo na.
Ibabasura na.
Ayan.
Yung, ito, itong bandang may ano.
Ito.
Bagang ilaw pa yan eh.
Tinukura na ulit pa rin.
Tama, bigat na.
Hindi. Ah.
Oh. Wala sa mo.
Di, fresh ya. Di, wala ya. Di, chemical.
Walang chemical. Ito pala meron sa mababa eh.
Mm.
Mamaya natin ipapaano.
Mm.
Ano?
Parang Fuji.
Fuji?
Mm.
Tikman ko daw. So, titikman natin guys. Masarap. Parang siyang yung ano, Fuji nga.
Mm. Okay na.
So guys, may dala akong bag. Kasi manunungkit kami ni Papa ng apple. Oh, ang daming bunga.
Mm.
Okay.
Oh.
Yung
Ano nga di? Gusto pa na umakyat pa. Ayos man ba yan? Pwede pa nga ni yung layas na ano oh. Yung kayansan si Utoy.
So, areho, nanunungkit ho kami ng apple. Oh. Bayabas nga ang hinahanap ko eh.
Oh.
Wala akong makita. Apple na lang.
Mm. Okay na yan. Tao di mga irinog na oh. Mga ulog na di.
Yung pa red, ayun, may red pa dito sa bandang uluhan yan.
Oh, di gani kada tulo.
Amo, doblehin mo na sa isang tangkay.
Mm. Parehas malaglag man lang.
Oo. So, ito nalaglag sa aking paanan. Naku po, eh, may ano na. Basag.
Oh. Malaglag na ta. Pinagtapaw mo.
Ha?
Na. Mm. Mm. Baunin ko sa work. Kinain ng ibon.
<laughs> Yung sa'yo doon, tayo lang sa'yo. Dapat pala, pag tumataas na, o tulong para sa abot na.
Putulan mo na. Ganun na.
Oh, oh, mo. Lalaglag na rin eh.
Di ba tayo naulod?
Wala.
Takusan ng nauulog.
Hindi, wala siya da, ano.
Chicken mo.
Paano siya magkanang magkauod dyan eh. Wala man itong fertilizer. Trees from the
The tree.
trees. Ito malaglagan tayo. Ito ka muna. Ito naman eh.
So, ito na guys yung aming mga nasungkit. Ayan. Kunti lang.
Kunin yung nalaglag, ano?
Isabaw.
Breakfast tayo guys. Itong aming kakainin ngayon. Tuna.
Tuna Billy.
Tuna belly. And then, tapa, bacon, and fried eggs. And syempre, oh no.
There's a soy sauce in here.
So, kain na tayo guys.
Dilas. Oh.
Sit down here. Oh.
Oh.
Magkuha na lang.
I'll give you soy sauce.
Magtindog na lang yung kuha na. Diyan masasala na lang.
Sasala na lang.
Ba?
Ito na ko lang si Bryson.
Ulit ko lang.
Kain tayo guys. So, ito ang aming pagkain. So, ayan. Si Mama diet. Kailangan natin rin. So, nandun mga bata.
Niyaw.
Si ate nandun na rin. Nagbe-breakfast.
Kaibong?
Ano yung nadigdi na siya nag
So, nag-aalmusal muna bago magbiyahe.
mapako.
So, ready na kami guys. Nakain lang dun sila Papa.
These are dangerous fruit.
Pero maya-maya paalis na kami. Ayan.
There is a never.
Yung kapitbahay ni Tito Edwin, mayroong apple tree.
How we fly.
Mga pula yung kanyang bunga. Pero yung kay Tito Edwin ay para siyang combination.
That was fun. I want to do it again.
Like green na may konting red. Pero masarap siya.
Whoa!
Yan.
That was fun.
Your damit's gonna get dirty, guys.